Magandang araw, mga bata! Narito na naman tayo sa isang serye ng ating talakayan sa ating asignaturang Araling Panlipunan. Ang seryeng ito ay nakasentro sa mahahalagang pangyayari sa pananakop ng mga Hapones. Ako nga pala ang inyong guro, James Christian Urbayo, na umaasang kayo'y makikinig ng mabuti, matuto at mag-enjoy sa aking inihandang presentasyon. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Atin nang simulan ang ating talakayan. Ang bansang Hapon ay nakipagdigma sa mga bansang nasa Asya. Noong 1932, sinakop ng bansang Hapon ang Manchuria. Isinunod ang malaking bahagi ng China noong 1937. Hindi nagtagal ay sinakop na rin ng bansang Hapon ang French Indochina noong 1940. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang inanyayahan ni Arita, ang Ministrong Panlabas ng Hapon. Hiningi at sinabi ni Ministro Arita na makiisa ang Pilipinas sa kanyang programa na Sama-samang Kasaganaan sa Kalakhang Silangang Asya o Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ngunit hindi naniwala ang mga Pilipino sa pang-aakit na iyon dahil ayaw nang mapasailalim pang muli ang Pilipinas sa mga dayuhan. Ang pagbomba sa Pearl Harbor. Sa pagbomba sa Pearl Harbor sa Hawaii noong ika-7 ng Disyembre 1941, nagsimula ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa utos ng Hukbong Imperial ng Hapon, binomba at pinasabog ang Pearl Harbor na nagdulot ng malaking pinsala sa United States. Dahil sa lakas ng pandigma nila sa Pearl Harbor, sinasabing ang pangbobomba dito ay ang naging hudyat ng simula ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig sa Pasipiko. Sa napakabilis na pangyayari, ipinahayag ni General Douglas MacArthur noong Disyembre 26, 1941 na bukas na sa lungsod o Open City ang Maynila. Ang pahayag na ito ni General Douglas MacArthur ang naisip niyang paraan upang maiwasan ang higit at malaking pamiminsala sa lungsod. Sa pagiging bukas ng lungsod ng Maynila, madali nang nakapasok ang mga Hapones dito. Ginawa ng mga Hapones ang lahat ng pamiminsalang kaya nilang gawin tulad ng pagsira nila sa mga radyong shortwave, inagaw ang mga sasakyan, tirahan at pagkain ng mga Pilipino. Pinagmalupitan at nilapastangan nila ang mga Pilipino. Malaking hirap at dusa ang dinanas ng mga Pilipino noon sa kamay ng mga Hapones.
Ang labanan sa Bataan. Ang Maynila ay lubusang nasakop ng mga Hapones noong Enero 2, 1942. Ang mga sundalong Pilipino at Amerikano ay umurong mula sa Bataan patungo sa kuta ng Corregidor. Isang pulo ito na sadyang ginawa noon ng mga Amerikano upang mabantayan ang mga lagusan sa loob ng Maynila. Si General Jonathan Wainwright ang ipinalit kay General MacArthur na ipagtanggol ang ating bansa. Naging matindi ang labanan at maraming mga Amerikano at Pilipino ang namatay. Pinili ni General Wainwright na sumuko sa mga Hapones kaysa maubos lahat ng kanyang mga tauhan sa labanan. Ito ang dahilan ng pagbagsak ng Bataan sa kamay ng mga Hapones noong Abril 9, 1942. Ang Martsa ng Kamatayan o ang Death March. Pinasimulan ng mga Hapones ang nakapanlulumong Death March noong Abril 9, 1942 sa Campo O'Donnell sa Capas, Tarlac. Inilipat ang mga sumukong sundalo. Halos 62,000 ay mga Pilipino at 11,000 ang mga Amerikano ang bihag ng mga Hapones noon na sapilitang pinagmartsa sa loob ng 7 hanggang 11 araw. Ang lahat ay pinaglakad mula Bataan hanggang Tarlac. Pinalakad nila ng walang pagkain, inumin o gamot ang mga mahihina, may sakit, nauuhaw at sugatan. Habang ang mga Pilipino at Amerikano ay naglalakad, sila ay walang awang pinagpapalo o sinasaksak gamit ang mga bayoneta ng mga Hapones, kung kaya nasa 12,000 sundalong Pilipino at 12,000 sundalong Amerikano ang namatay sa naganap na Death March dahil sa sakit o sugat, walang pahinga, pagkain at inumin. Marami sa kanila ang tumakas at ang mga nahuling tumakas ay pinagbabaril. Ang labanan sa Corregidor. Isang linggong walang tigil na pagbomba ang ginawa ng mga Hapones sa mga Pilipinong kasalukuyang nasa Corregidor noong Abril 29, 1942. Naganap ang pagbobombang nasabi kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ng pinuno nilang si Emperador Hirohito. Pagkatapos ng isang linggong pagbobomba sa Corregidor, pinaranas naman ng mga Hapones sa mga sundalong Pilipino noong Mayo 4, 1942 ang pinakamahirap na araw kung saan naranasan ng mga sundalo ang walang tigil na pag-ulan ng bala at kanyon.
Ibinuhos ng mga sundalong Pilipino at Amerikano noong Mayo 5, 1942 ang lahat ng kanilang makakaya sa pagtatanggol ng Corregidor. Subalit hindi sila nagtagumpay sa layuning maipagtanggol ito at nagapi pa rin sila ng mga Hapones. Kaya noong Mayo 6, 1942, isinuko na nila ang Corregidor sa mga Hapones. Ang pangyayari noong Mayo 6, 1942 ang nagsilbing hudyat sa mga Pilipino na tuluyan nang nasakop ng mga Hapones ang ating bansa. Upang maisaisip ang ating naging talakayan, narito ang isang aktibidad na aking inihanda. Gawin mo! Panuto! Gumawa ng isang tula o awit na nagpapakita ng inyong pagpapahalaga sa mga Pilipinong nakipaglaban sa panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Maaaring i-post ang inyong gawa sa Google Classroom o anumang platform. Ating isaisip at laging tatandaan. Ang digmaan sa Pasipiko sa pagitan ng Amerika at Hapon ay bahagi ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nasangkot ang Pilipinas sa digmaang ito dahil naririto pa ang mga Amerikano noong sumiklab ang digmaan. Ang pinagsanib na hukbong Pilipino at hukbong Amerikano o USAFFE sa pamumuno ni General Douglas MacArthur ay magiting na nagtatanggol upang pigilan ang pagpasok ng mga Hapones sa Pilipinas. Ang paglusob ng mga Hapones sa Pilipinas ay nagdulot ng malaking kapinsalaan sa buhay at ari-arian at pagkasira ng ating mga yamang likas. Kasamang nasira ang kagandahan ng Maynila na kahit idineklarang open city ay winasak pa rin ng mga Hapones. Ang Bataan at Corregidor ay nagsilbing huling tanggulan ng mga Pilipino at Amerikano. Ang pagsuko ay naging ganap sa pagbagsak ng Corregidor. Dumanas ng malaking hirap ang mga sundalong Pilipino sa kamay ng mga Hapones. Halimbawa nito ay ang Death March mula Bataan hanggang Capas, Tarlac. Sa pagtatanggol sa bansa, ipinamalas ng mga Pilipino ang kanilang kagitingan, katapatan sa bayan, at kabayanihan.